Patuloy po tayong magbigay ng sagot sa inyong mga katanungan at itong tanong na ito ay galing po kay Eduardo Macho Sr. At basahin po natin ang kanyang tanong. May tanong po, kaluluwa at espiritu, iisa lang po ba? At ngayon po, para mabigyan po natin ito ng sagot, kayo po muna ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Ngayon, kung itong tanong mo ito ay para sa ating mga tao na mayroong kaluluwa at espiritu, dapat nating malaman din, isama natin yung salitang katawan. Ano po? Sapagkat ang kaluluwa at espiritu, ito ay mula sa Diyos. Binigyan tayo ng buhay, binigyan tayo ng pangunawa para makilala natin ang Diyos. Yun po yun. Ngayon, yung katawan naman natin ay isang damit ng ating kaluluwa. Ngayon, para mabigyan po natin ito ng linaw, babasa po ako sa inyo na kung saan ay malaman natin kung itong kaluluwa at espiritu ay iisa o sangkap ng ating pagkatao. Basahin natin dito sa Unang Tesalonika 5:23. Pakabalin nawa kayong lubos ng Diyos na siyang nagbibigay ng kapayapaan, at naway panatili niyang walang kapintasan ang buo ninyong pagkatao, ang espiritu, kaluluwa at katawan, hanggang sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Dito nakita natin at nabasa natin yung salitang pagkatao. Ano ho? Itong naka-highlight na ito, pag sinabing pagkatao, ito yung ating pinaka-being. Meron tayong espiritu, kaluluwa at katawan. Yan po ay dapat natin nga pong maingatan sapagkat kailangan natin, sapagkat sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus ay matagpuan tayo na malinis yung ating buong pagkatao, yung ating espiritu, yung ating kaluluwa at katawan. Malinaw po dito sa ating binasa, ano po, na kung saan ay hindi tayo magkakaroon ng kalituhan sapagkat yung sinasabi ninyo, yung kaluluwa at espiritu, iisa lang ba? Yan po ay sangkap ng ating pagkatao. Meron kang kaluluwa, may espiritu at katawan. Kung ibabase natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo sa unang Tesalonika 5:23. Ngayon, ano-ano ba ang mga function ng bawat isa? Ano ba ang function ng espiritu? Anong function ng kaluluwa? Anong function ng ating katawan? At yan ang ating bibigyan ng pag-aaral sa araw na ito. So salamat sa iyo kung nagtanong ka at maliwanagan ka para magkaroon ka ng pagtitiwala sa Diyos at makasunod ka kay Kristo sa kanyang mga aral at turo. Nang sa ganon, matawag tayong tagasunod ni Jesus. Okay? So umpisa na po natin. Ngayon, ang uumpisahan po natin dito yung pag-aaral sa Espiritu.
Ano yung espiritu? Sa atin, ano ho, yung tinutukoy sa ating espiritu, sa espiritu ng isang tao. Bakit po kailangan natin ito aralin? Sapagkat baka magkaroon kayo ng ibang espiritu sa inyong pagkatao ay lumalaban po yun sa Diyos. Sapagkat pag hindi ang ating espiritu walang pagkaunawa sa pag-unawang espiritual, hindi natin ito mauunawaan ang kalalagayan ng Diyos at maging tayo na kung saan ay hindi tayo madaya ng ating paniniwala na kung saan ay mataniman ka ng maling aral para yung espiritu mo ay hindi lumaban sa Diyos. Sapagkat may ganito po yun. Para magkaroon tayo ng pangunawa sa mga bagay na espiritual, ito'y ipapaunawa sa atin ni Apostol Pablo. At basahin natin sa kanyang mga sulat. Amen? At alamin natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo sa Unang Korinto 2:11. Ating basahin. Sapagkat sino sa mga tao ang nakakakilala ng mga bagay ng tao, kundi ang espiritu ng tao na nasa kanya? Gayon din naman ang mga bagay ng Diyos ay hindi nakikilala ng sino man maliban na ng Espiritu ng Diyos. Ngayon, bigyan ko kayo ng nalinaw dito sa ating binasa, no? Kaya nga natin ipinapaunawa sa inyo, mahihirapan talaga ho tayo kung hindi natin ito uunawain sa bawat binabasa natin. Kasi po ang inyong itinatanong, ano, magkaiba ba ang kaluluwa at espiritu? Yan po, ano? Kaya ngayon, ang pinag-aralan natin ay yung salitang espiritu. Kaya yung espiritu ng tao na nakasalagay po dito, yun po ang nakakaunawa sa mga bagay na espiritual. Malinaw po ba? Yan po ang funksyon ng ating espiritu. Ngayon, alamin naman natin yung salitang kaluluwa para maintindihan natin anong funksyon naman ito at basahin din natin sa banal na kasulatan. Ngayon mga kapatid, pag-aralan naman natin yung salitang kaluluwa. Dito naman natin mababasa sa mga sulat ng mga propeta sa aklat ng Genesis 2:7. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningihan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay. At ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Malinaw po sa atin yung buhay o kaluluwa, yun po ang ibig sabihin. Ngayon, para malaman naman natin ano ang funksyon ng buhay o ng kaluluwa. Mababasa naman natin dito sa Awit 6:3. Ang sabi po dito, ang akin ding kaluluwa ay nababagabag na mainam, at ikaw, O Panginoon, hanggang kailan? Yung salitang kaluluwa dito, kung ating unawain, yan po ang nakakaramdam. Nararamdaman niya, may feelings po yun. Ibig sabihin, yung kanyang kaluluwa, mayroon pong nararanasan na Pagdadamdam o ibig sabihin kagalakan, kalungkutan. Iyan po ang nakakadama ng mga bagay na kung saan, kasi nga yung ating katawan, connected ito doon sa ating kaluluwa, yung ating katawan. Mamaya pag-aralan natin yung katawan kasi yung huling part na ating pag-aaralan. Ngayon, ipinaintindi ko po sa inyo yung salitang kaluluwa. Ano po? Bumasa tayo ng ibang salin. Ang sabi dito, O Panginoon, ako'y labis na nababagabag, kailan niyo po ako pagagalingin? So, ibig sabihin, merong bagay na yung ating kaluluwa, pwedeng ito magkaroon ng sakit o karamdaman, hindi lang yung ating physical. Ano ho? Bakit po? At yung ating kaluluwa, pwede ito ang makaranas nga ng mga bagay na paghihirap, pagdurusa. At the same time, kagalakan. Kaya yung kaluluwa mo, kapag ito'y naparusahan, makakaramdam ka ng hirap sa Panginoon. Bakit? Ano yung hirap at parusa ng Panginoon kung ang iyong kaluluwa ay hindi marunong sumunod sa Diyos? Ngayon, mga kapatid, bibigyan ko kayo ng halimbawa na kung saan ito'y nakakaramdam yung ating kaluluwa. Kahit patay ka na, yung nahiwalay ng iyong katawan doon sa kaluluwa, o babasahin ko ha, para maintindihan natin itong nilalaman po ng Lucas 16:23. Basahin natin ano, para mabigyan natin ng unawa. At sa Hades na nasa mga pagdurusa ay itiningin niya ang kanyang mga mata at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. Kung papansinin po ninyo itong talatang ito, ito yung lalaking mayaman na napunta sa Hades ng pagdurusa. Nagdurusa siya doon. Tingnan ninyo, wala naman yung kanyang katawan. Di ba't inilibing? Kung pupuntahan natin itong verse 22, balikan natin yung 22, di ba? Yung kanyang katawan inilibing. O basahin natin ha, para maunawaan ninyo. At nangyari na namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham at namatay din naman ang mayaman at inilibing. So ibig sabihin yung katawan inilibing na po yun. So wala na yung pakiramdam. Pero nung napunta yung kanyang kaluluwa dito sa Hades, nung mayaman, abay nagdurusa. Samantala yung kaluluwa ni Lazaro, inaaliw. So kaya nga, ang ating kaluluwa pwedeng makaramdam ng kalungkutan, paghihirap, pagdurusa. At the same time, kung maliligtas ang iyong kaluluwa, yun po, inaaliw. Magkakaroon ka ng kagalakan mula sa Diyos.
Malinaw po ba sa inyo? So magkakaiba yung kaluluwa, katawan at espiritu. Kaya may kanya-kanyang function yan sa ating pagkatao. Malinaw po ba? Magpatuloy tayo. Sapagkat ang iyong espiritu ay kinasangkapan mo sa mga bagay na maling kaparaanan. Kaya ang nagmamanifest o yung nagdurusa dito, yung kaluluwa mo. Dahil ang espiritu mo ay hindi marunong umunawa sa mga bagay na espiritual. Nakita po ninyo? Kaya malaking tulong kung mayroon kang espiritu ng pangunawang espiritual nang hindi mapahamak ang iyong kaluluwa. So malinaw po ba sa inyo? Malinaw na malinaw na ba? Ngayon, punta naman natin yung tanong na ito na hindi mo naman isinama kasi sangkap yung katawan. Pag-aralan naman natin yung katawan, kaibigang Eduardo, ano? Ang sinasabi naman ng kasulatan ay ganito. Kung babasahin naman natin sa aklat ng Job, basahin natin. At ngayoy, nang lulupaypay ang aking kaluluwa sa loob ko. Mga kaarawan ng pagkapighati ay humawak sa akin. Ngayon, kung intindihin po ninyo, yung iyong katawan, naroon nga yung iyong kaluluwa. So, ibig sabihin, napipil ng iyong kaluluwa na sa pamagitan ng iyong katawan, nagkakaroon ka ng pandama. Nagkakaroon ka ng pakiramdam. Kasi yung iyong katawan at kaluluwa, magkakonekta yan. Nakita po ninyo? Kaya yung sangkap ng ating espiritu, kaluluwa at laman, iisa yan, magkakaugnay yan. Nakita po ninyo, o babalikan lang natin yung ating binasa kanina. Para lang maintindihan ninyo yung sangkap ng pagkatao natin, may espiritu, may kaluluwa at katawan. Malinaw po ba sa inyo? So babalikan natin ito. Itong Job 30 verse 16 na kung saan ay maintindihan natin. Sabi dito, at ngayoy nanglulupaypay ang aking kaluluwa. Nadadama yung ating katawan. Nakita po ninyo, kapag nanlulupaypay yung ating kaluluwa. Kapag namatay ang inyong katawan, ano mangyayari sa inyong kaluluwa? Di ba't napipighati din yun? Ngayon, naging malinaw pa ba sa inyo? At ngayon, para maging malinaw sa inyo, basa tayo ng ibang salin, ano? Dito naman sa ASND. Diyan din po sa Job 30 verse 16. At ngayon ay parang mamamatay na ako. Walang tigil ang aking paghihirap. Ituloy natin sa verse 17. Sa gabi ay kumikirot ang mga buto ko at hindi nawawala ang sakit nito. Kaya po nagmamanifest sa ating katawan yung pagdalamhati ng ating kaluluwa. Kasi nga po, mga sangkap yan ng ating pagkatao. Kaya nga sinasabi ng ating Panginoong Hesus sa pagbabalik niya, ayan po, maingatan na walang kapintasan upang hindi makagawa ng kasalanan ng iyong kaluluwa, espiritu at katawan, tayo mag-aral ng kanyang salita.
Panahanan tayo ng mga aral at turo ng Diyos sa ating mga buhay. Ito po yung mananahan sa atin para tayo ay magtagumpay. Basahin natin. Mga kapatid, basahin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo 8:10. Sinabi pa ng Panginoon, ito ang bagong kasunduan na gagawin ko sa mga mamayan ng Israel pagdating ng araw na iyon. Itatanim ko sa isipan nila ang mga utos ko at isusulat ko ang mga ito sa mga puso nila. Ako ang magiging Diyos nila at sila naman ay magiging bayan ko. Malinaw po ang matatanim sa atin yung mga aral at turo. Sa halip maisulat ito sa bato, sa papel, yung kautusan, nasa ating mga puso na. Kung paano ang mga Israelita ay ganito rin ang pangako ng Diyos na isusulat sa kanilang mga puso yung mga aral at turo. O basahin pa natin sa ibang salin para maintindihan po natin ano. Hebreo 10:16. Ganito ang bagong kasunduan na gagawin ko sa kanila sa darating na panahon, sabi ng Panginoon. Ilalagay ko ang aking mga utos sa puso nila at itatanim ko ang mga ito sa kanilang isipan. Yan po ang nakatanim. Ano? Diyan po inilagay sa ating puso't isipan yung mga utos ng Panginoon. So malinaw po ba? Para sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus, matagpuan tayong walang kapintasan. Kung naunawaan po ninyo, so magre-recap na po tayo sa inyo pong itinatanong. Ano ang kaluluwa? Ito po'y buhay. Ito po ang nakakaramdam ng bagay na pwede kang malungkot, pwede kang manlupaypay, at makatagpo ka ng kagalakan mula sa Panginoon. At yung espiritu natin na sa atin na pagkatao, ano ho, ito naman ang umuunawa sa mga bagay na espiritual. At yung katawan naman natin, dito nagmamanifest o nagre-reflect na yung ating ginagawa o pagkilos ng ating kaluluwa. Nakita po ninyo? Ito yung sumasalamin para makita natin yung gawain ng iyong kaluluwa kung ito'y mabuti o masama. Nakikita ito in physical sa iyong mga galaw at kilos at gawa sa pamagitan ng iyong katawan. Malinaw po ba sa inyo? Kung kayo po'y naliwanagan, please subscribe po sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. At ito po inyong lingkod, Brother Owen. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay, sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, doon sa Ama, at maging sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, God bless you po sa inyong lahat.